Ay, mga bay. Ang dami na namang bago. Oh, tingnan nyo yung jacket. Sonoma. Mahal ito mga bay. Ayan oh, ang ganda. Merong mga pantalon dito. Pantulog. Ayan yung nakuha ko. Oh. O, diba? Kalkalin natin mga bay. Kasi alam ko meron pa dito. Ayan oh, maraming damit. Kalkal tayo. Ay, maraming kurtina. Ayan oh. Ang kurtina mga bay. Ayan oh, maraming damit. Ayan, oh, pajama. Wow. Nakapajama tayo. Ito oh, kurtina. Maganda ito oh. Mamahaling kurtina. Yan. Kita kami ni tatay dyan. Nandun si tatay dyan. Uy! Uy, ara, daming boxes. Saglit mga bay. Ayan, nakuha ko yung boxes. Ayan, ang daming damit magaganda. Kunin ko yan. Ay, ay. Patay tayo. Hala. Ito. Tingnan nyo. Ganda niyan. Bago pa yan. Grabe dito sa Amerika mga bay. Wala kang panahon makipagchismisan. May panahon ka mamasura. Ganyan ang buhay pipiliin natin. Dapat masaya. Oh, ito maganda ito. Para sa kusina. Oh, di ba? Ayan, hilain natin to. Para sa inyo yan, ayan. T-shirts. Oh, ayan, polo. Maganda yan. Diba? Ayan, camouflage, pangbata. May Espiritu Santo pa. Ayan, oh. Oh, diba? Maganda yan. Kunin natin. Ay, ito mga bay, oh. Ay, laba lang kulang nito. Nakahanger pa, oh. Sunrox kulang. Ito ba mga bay, oh, hinalungkat ko siya. Kunti lang ang diferensya dito sa Amerika. Hindi kasi sila marunong magtanggal ng mansa, oh. Pero maganda yan, oh. Pwede mo yung pangsimba. Oh, ayan. Ito, ito. Meron dito. Agay. Ay, mako. Ito pa lang, isang dumpster pa lang ito mga bay. Hindi ko pa napuntahan yung wala, maraming boxes. Nako. Kailangan ko ang boxes kasi magtatanim na naman ako ng garlic. Hilain ko muna mga bay. Whew! Ayan oh. Kailangan ko yan. Yan, lalagay natin. Ayan mga damit ko. Marami dito mga bay, natakpan siya. Kailangan mo lang talagang kalkalin.
Saglit lang. Uy, maraming damit oh. O ayan, pajama na naman, maganda. Uy, mayroong mga bra pang bata. Ito kaya, okay, nalubong na ko mga bay. Ah, hakutin ko muna yan. Ayun pa yung dalawa, hindi pa natin napuntahan. Hakutin muna natin. Lipat tayo sa kabila mga bay. Another box. Uy, kadaghan din gamit. Uy, lusubin natin mga bay. Lusob. Ah. Ay, wala, patay, patay. Alright, ganda. Kurang na ini dito din. Kani oh. Ay. Kani. T-shirt mga bay oh. Labhan lang kulang yan. Agay, agay, agay. Umod-umod man ta eh. Oh, another oh. Gamay kayo. Napadali. Ay. Daghanan duaan diri eh. Wala man guro mga bay. Ayan. Okay. Ayan. Uy, wallet. Wallet mga bay. Okay pa yun. Alright. Okay, lipat tayo sa kabila. Puno dire. Kalisod. Paano to mga bay? Hirap dito. Lipat tayo sa kabila. Tingnan nyo oh. Tinapon lang nila pang curl. Dalhin natin yan. Kaya ayan lang yata. Ayaw kong umano mga bay. Mahaba siya masyado. So see you the next one mga bay. Please follow, like, and share. So ma-update kayo sa ating mga ginagawa dito sa Amerika mga bay. Thank you so much.